Malikot to, malikot. Ayan. Visual Dan Palo. Blue Ewing. Dan Palo po, mga master. Ano, babae, lalaki? Babae.
D N A hen.
D N A hen. Ayan po, mga master. Oh. seven K. Blue two Aqua.
Aqua. Aqua Blue two, split dilute.
Magkano naman dito? Ito po pala yung mga pasabay natin, oh. Yan, napakadami po yan. Pero normal lang po yan. Sa mga nagbabudget men, ito po. At ito pa po, mga pasabay.
Ano tino ano, opa?
Lutino Opa. Magkano dito?
Tatlong libo.
Tatlong libo isa?
Anim yan, oh.
Tatlong
Good morning, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga master, Bocaue Pet Market. Unahin na po natin mag-shoutout po sa ating mga viewers, sa ating mga sa ating mga customer na mga nag-avail ng ibon. Uh, shoutout po kay Sir Louie Lucada, maraming salamat po sir sa regalo po na pinamigay niyo po sa amin. At shoutout po pala sa M B Equadox Dream. Yan, watch, happy watching from Madagascar. And shoutout po kay Sir Louie Nopia. Yan sir, shoutout po sa iyo. Maraming salamat po mga master. Ito tayo ngayon sa pwesto ni Sir P J. Update natin yung mga ibon na dala ni Sir P J sa araw na to. Yan, iisa-isay natin yung mga dala niyang mga ibon. Meron din dito mga post dan tsaka split dan ng mga opaline, pale palo, ah, opaline. Tsaka meron siyang green perso. Yan, iisa-isay na po natin ito mga master. So, unahin na natin to. Ah, ito Sir P J, anong I D na ito?
Ito, uh, wild type green personata.
Wild type green personata. Magkano naman to Sir P J?
Ito, ano, three thousand sa Parsan.
Pares na to?
Paris na.
Pares na to. Ito, ah, basal.
Abasal.
Basal pair po mga master. Oh. Yan, basal pair po yan. Back to back green perso wild type. Ito yung isa naman Sir P J.
Ito, green opa pale split dilute. Ay!
Green Opa Pale split dilute.
Uh, ano, blue opa pale split dilute.
Sorry ah, blue Opa Pale. Blue Opa Pale split dilute. Ano, babae?
Babae.
Magkano naman to Sir P J?
five K.
five K na lang to, split dilute na po yan. Yan o. Ito po mga master, split dilute. Alin pa dyan Sir P J?
Ayan, dito pa yung opa pale faded natin.
O, papel faded, par blue. Magkano naman to Sir P J ngayon?
Ayan, ano, five thousand.
five thousand na lang to. Dating eight thousand po mga master. Ito five thousand na lang. Yan, medyo bumaba yung price. Ito, ano to, Opadan?
Ah, uh, hindi. Blue U-Wing, Dan Palo.
Blue Ewing Dan Palo. Visual po mga master, oh.
Yan, seven thousand na lang.
seven thousand. Ayan, oh. Napaka ano na ito, anong price ah.
Malikot to, malikot.
Pre,
Ayan. Visual Dan Palo. Blue Ewing Dan Palo po mga master. Ano yan? Babae, lalaki?
babae. D N A hen.
Babae. D N A hen. Ayan po mga master. Oh. seven K, no?
Oo, seven K.
seven K, panalo to. Kaya P M na sa may gusto na ito mga master.
Mabilisan lang yan.
Mabilisan lang to. Alin pa dyan, Sir P J?
Yun, meron tayong dalang Parblo o Papel.
Par Blue o Papel. Ito may Par Blue o Papel, Sir P J. Oh, dark form.
Ayan, two five.
At lalaki, babae?
Ungender.
Ungender po mga master. Ayan o. Dark form po yan.
two five.
Maganda, maganda yung ano. Yan. Ito yung isa, Sir P J.
Blue two.
Blue two Aqua.
Aqua.
Magkano naman dito?
Aqua Blue two, split dilute.
Sa ganito, Sir P J, magkano?
Ito, twenty-five K.
twenty-five K. Ayan, twenty-five K mga master. Oh.
Aqua B two, split dilute.
Split dilute na po yan. Aqua B two, split dilute. twenty-five K. Ganda na ito. Alin pa, Sir P J?
Yan mga opa post da, ah, ito, mga ano to, ah, dilute. O, green opa dilute hen.
Dilute.
Tapos ito, banded niya, green.
Green.
Opaline split dilute.
Ayan. Magkano naman sa ganito paresan, Sir P J?
O yan, ano, three five.
three five. Itong paresan na to, three five lang, oh. Parang presyo lang to ng ano ah. Opa dilute na green ah.
O, three five na, may pares na, split dilute pa.
Ayan, panalo to mga master sa may gusto. Ito. Itong back to back Par Blue.
O, ito naman, Par Blue Opaline, split dilute, saka Par Blue, normal na split dilute. Ito yung lalaki, yung opaline.
Magkano naman to?
Ito naman yung hen. Eh sila nagbabanded, kaya ay hinayaan ko na.
Yung hen.
Dito naman, one five na lang yan.
one five na lang to. Ito, one five na lang oh, mga master oh.
Yan, magkano?
Panalo to.
Yan. Magkano yun?
Ito, Sir P J.
Ito mga opa possible done.
Opa, possible dan. Magkano parisan?
Ayan, three thousand na lang.
three thousand ito.
May opaline. May, may par blue na yan.
Eh, sa kabila,
Ah, uh, ganun din, three thousand.
three thousand possible dan.
Ah, sa opaline natin, ah, one five ang isa.
one five ang isa.
Pwedeng isa lang, pwedeng ano.
Sa uh, dalawa, pwede pares.
Oo.
Ayan o, mga master oh. Possible dan, opa.
Marami tayong post dan na opaline.
Maraming post dan dito, Sir P J.
Dito naman, ano, ah, normal na post dan, saka opaline post dan.
Normal post dan, tsaka opaline post dan. Ayan o. Magkano naman sa ganito, Sir P J?
Sa normal post dan natin, yan, ang parisan two thousand. Ang ano, ang lalaki, split opaline.
Ayun.
Tapos dito naman, ah, par blue opaline saka Blue possible dan.
Ayan.
Dito naman, two five.
two five. Ito sa kabila, two thousand.
two thousand.
Possible dan. At saka ito, O P A, tsaka O P A post dan. Tsaka normal post dan.
two five naman yan.
two five yan. Ito, two K. Kaya po, mga master.
Ito naman pares na to, uh, edge na split opa na personata saka blue opaline perso.
Magkano naman to, Sir P J?
Yan naman, one thousand na lang yan.
one thousand to, parisan.
Paresan.
Personata. Split O P A yung cock, no?
Split opa yung ka.
Ito, maganda to. Age.
Opaline na yung hen.
Opaline din yung hen. Ayan. Ito sa kabila.
Dito naman, back to back opa possible dan.
Back to back O P A, possible dan. Magkano parisan dito?
Yung paresan natin na yan, ano, ah, three thousand din.
three thousand.
Back to back opaline.
Ayan, back to back opaline po, mga master. Ayan, ito pa.
Ito naman, meron tayo dito, green opa pale dilute.
Ayan, green Opa Pale Dilute. Magkano to, Sir P J?
Yan, naka D N A hen na yan. Bali dyan, seven thousand na lang.
seven thousand na lang to.
Hmm.
Ito, panalo to, seven thousand, no? Ayan. Available pa rin to.
Green opa pale dilute D N A hen, seven thousand.
Dilute. Ayan. D N A hen. Mga naka-D N A kadalasan mga ibon dito, ah. Ah, dito. Oo nga, pre.
Ito naman, uh, yellow bull opaline, saka green split opa split ino.
Ayan.
Dalawa tong available natin.
Ah, balikak na yan, oh.
Oo, sex link ka.
Sex link cock na yan, mga master.
Oo.
Dalawang sex link cock.
Dito, bigay ko to sa parisan, two thousand.
two thousand, pare.
Oo.
Ayan, pares na yan, two thousand po, mga master.
Oo. Yellow bull opaline split ino, possible P B, sa uh, green split opa split ino.
Ayan, no.
two thousand na lang sa parisan.
Ayan, naka-ready na yan. Parisan na po yan, mga master.
Oo. Ito naman, uh, green split opa split ino, dito pagka isa lang, seven hundred.
seven hundred lang. Ito, seven hundred lang po, mga master, oh. Ayan, seven hundred lang yan. Split Opa, split Ino, sex link cock.
Sex link ka.
Ano pa? Ito sa handfeed mo.
Yan, sa handfeed natin, uh, eight hundred ang isa.
eight hundred ang isa sa handfeed ni Sir P J. Ayan, oh, mura na to. Panalo to, mga master. Mura na tong handfeed Sir P J. Dito may golden Sir P J, oh.
Ito, mga Alps one natin, ayan, five hundred na lang to, parisan.
Ito muna, Alps one. five hundred na lang parisan sa Alps one.
Ah.
Ano yan, Crimino?
Creamy no, sa, oo, five.
five. Ayan. Etong back-to-back Parblo Opa mo.
Ito, normal lang to. Bali dito, ano lang yan, ah, six hundred.
six hundred lang, parisan.
Ah.
Ayan.
Eto, anong I D nito? Parisa nito.
Ito, green split opa, uh, green split opa, split dilute. Saka far blue split dilute.
Ayan, oh. Magkano naman sa ganito?
Dito naman, two thousand.
two thousand yung parisan.
Ito naman, uh, mga possible done.
Ito pa. Mga possible dan. Back to back opa po mga master, oh.
Uh,
Possible dan. Magkano naman to, Sir P J?
sa parisan na to, uh, uh, three thousand.
three thousand lang. Back to back opa na.
Ito naman, mga matured na.
Matured na rin po mga master, oh. Ayan.
Lahat ng possible done natin may kapatid na visual.
Ito, ang golden. Magandang kulay na ito, ah.
Ito, may gold dyan tayo kaso parehas lalaki.
Parehas lalaki, pero ang ganda na ito, oh. Sa mahilig sa mga golden, ito.
Yan, one thousand ang isa.
one thousand lang isa po mga master. Ang ganda ng kulay, no?
Hmm.
Parang ano, yung lipstick ng ano, lipstick ng babae, pulang-pula yung labi.
Hmm.
<laughs> Ganda. Ayan, ano naman yan?
Ito ba, ito ba, split dilute, ay split dan with D N A.
Back to back. Split done with D N A.
Hmm. Yung ta, split opa, split dan. Tapos yung hen, di, fire blue U-wing, uh, split dan.
Ayun, yung I D ng mga master.
Ito, seven thousand sa parisan.
seven thousand naman to mga master. Naka D N A po kasi yung isa, no?
Hmm.
Eto, Sir P J.
Ito naman, split dilute na hen.
Split dilute na hen.
Uh, proven hen.
Magkano naman to, Sir P J?
Yan, ano na lang yan. Uh, medyo mga tsumpak pa. Uh, bali dito, seven hundred na lang yan.
seven hundred na lang to. Pero nakali-, nakakalipad naman.
Nakakalipad naman.
Ayun, no. Ito, panalo na to. Babae, no?
Umangat lang yung pakpak.
Babae.
Naipit. Uh, babae, proven hen.
Babae. Walang problema po mga master. Kaya po lumimlim yan.
Hmm. Pero lumilipad. Malakas lumipad.
Lumilipad naman po yan. At dito, anong mga I D nito?
Ito naman mga, ito lahat to lalaki. Split opa, split ino.
Lahat to lalaki.
Oo, mga proven. Mga matured, proven.
Ito mga proven. Sa mga naghanap ng mga kak na proven.
Oo.
Ito.
Ito one thousand naman. one thousand ang isa.
Mga split, split opa, split ino po ito mga master.
Oo.
Lahat proven.
Dito kasi mga, mga ano na, mga proven na, saka matured na.
Ayan. Ito panalo to.
Mga kak na talaga.
Mga kak na sure kak na po yan. Mga proven kak po yan mga master.
Dito naman, split ino na hen.
Split ino na yan.
Hmm. Opaline split ino, saka normal na pastel split ino.
Magkano naman dito? Magkano naman to, Sir P J?
Sa opaline natin, sir, kahit one thousand.
one thousand lang sa opaline.
Split ino hen.
Ayun o, split ino na po yan. O, panalo na to. O. Ayan.
Tapos dito naman, eight, seven hundred.
Sa pastel.
Sa pastel, split ino.
Split ino din. Eh, yung isa.
Ayan, ang green new wing opaline.
Magkano naman yan? Ano yung split ino?
Oo, split ino lahat yan.
Magka one thousand din.
one thousand.
Ayun o. Mura na to ah, one thousand. Dito, Sir P J. Yung dan mo na, initan.
Baka madan na yan.
Madaling lang. Ito mga split ino din. Split opa, split ino. Itong dalawa.
Ayan, split opa, split ino.
Oh, sex link ka.
Ayan o, oh, six link up.
Ito naman normal lang to. Yan, for, uh, three hundred lang yan.
Normal itong sa bungad. three hundred lang yung opaline na normal.
Tapos ito two hundred.
two hundred yung white beak na move opaline.
Oo.
Ito sa kabila, mga Lutino mo.
Mga Lutino natin sir, yan eight hundred na lang isa.
eight hundred na lang ang isa sa Lutino.
Hmm.
Ito, eight hundred na lang isa, mga master. Kaso bata, no?
Oo, medyo bata.
Bata pa po, mga master, eight hundred lang.
Sige lang.
Pagugulangin nyo na lang yan, mga master. Ito, meron din dito mga perso. Far blue perso, back to back.
Dit, dyan two hundred na lang isa.
two hundred na lang ito isa, oh. Ayan, oh. two hundred isa. Ito rin, two hundred lang dito isa.
Oo, two hundred.
Ito, two hundred lang din to isa, mga master. Yan, mga parisan na po yan. Bali, four hundred po. Kada pares. Dito, Sir P J.
Yan mga split dilute.
Mga split dilute. Magkano sa split dilute mo?
Yan one thousand ang isa.
one thousand ang isa. Ito, mga split dilute, one thousand ang isa. Ah, ito, opa na.
Opaline.
Opaline, split dilute po, mga master. Oh. Yan. Ah, yan lang yung update natin dito sa ibon ni Sir P J.
Ito, meron pa, meron pa mga nakaseparate na ano.
Meron pa ba? Ah, ito, nakaseparate.
Possible done.
Ito, nakaiwalay. Mga possible dan din pala to. Magkano naman parisan dito? Eh, ah, isa.
Ah, sa normal natin one thousand, sa opaline natin one five.
one thousand sa normal. Sa opaline, one five. Mga post dan, oh.
Ah,
Ito sa kabila.
ganun din. Sa opaline one five, basta sa normal one thousand.
Ganun din. one thousand sa normal, one five sa ano. Ayun, oh, green new wing, post dan. Tsaka itong bayo normal, post dan po, mga master.
Yung dito, yung blue dito, sex link na to. Itong dalawa, split opa.
Ay, dito, six link cock.
Possible done.
Ayan, oh.
Yung green sa ito, yung parang personata.
Yung blue. Ayan, yung blue, six link cock na yan.
Ah.
Tsaka yung green. Ayan po, mga master. Mga post dan yan. P M nyo na, Sir P J. Ah, Sir P J, contact number mo.
zero nine zero seven, six two three zero, three three nine.
Ayan, maraming salamat, Sir P J.
Oh, sa Facebook natin, sir, ito, ito po yung ad natin para mabilis po tayong mag, ah, transaction.
Sa contact number mo sa Facebook. Transaction.
Yung isa kasi merong isa, ah, bali yun, di ko masyadong na-open, pero dito, lagi akong naka-open.
Ayan. Ito, lagi naka-open tong isang Facebook ni ano, Sir P J.
Ah.
Ayan po, mga master. Oh. Ayan. P M nyo lang yan po, mga master. At sa mga gusto magpasabay, pwede nyo i-chat si Sir P J. Pasabay, pa-deliver po natin. Wala na pong bayad ang shipping, ang ano, wala na po bayad yung pasabay. Shipping fee na lang po yung ano natin. Kahit malayo ka po, mga master, basta Parteng Calabarzon, pwede natin i-deliver. Kaya Sir P J, maraming salamat.
Thank you po, thank you.
So Master, yun nga po na natapos na tayo sa pagbablog. Ngayon, nakita niyo yung look natin, bagong tabas, bagong, bagong ano po yan, bagong ani. Bagong, bagong ani po yan mga master. Ah, ito po pala yung mga pasabay natin, no. Yan, napakadami po yan, pero normal lang po yan. Sa mga nagbabudget meal, ito po. At ito pa po, mga pasabay po natin. Pasabay po natin, walang bayad. Napakadami po niyan, ha, pero wala pong bayad kada ibon. Shipping fee lang po babayaran ng buyer nito. Ito, wala pong bayad ang ibon sa pasabay. Kontakin nyo lang si Sir P J. Pwede na po natin pick upin dito. Shipping fee lang po babayaran yung mga master. Ito din po, kakatail hand feed. Ito po, kakatail hand feed po yan. Nasa loob po yan. Wala rin bayad pasabay niyan. Shipping fee lang po. Okay na, masaya na ako doon. Masaya na rin kayo mga master. Kaya maraming salamat. Natapos tayo sa pagbablog. Thank you po. God bless po sa lahat. So dito tayo sa pwesto ni Sir Joel. Side hustle na naman siya ngayon. Wala na siya dito sa loob. Dito na talaga yung pwesto mo ngayon ha. Kaya Sir Joel.
Mabuti ito, mabuti.
Oo, mas tipid no. Konti yung binabayaran no. <laughs> Ito Sir Joel, magkano din sa ano mo?
Tatlong libo, yan pa rin yung Opa Pain. Ay, ano, Opa Pain.
Ito.
Lutino Pain.
Lutino.
Oo.
Lutino.
Ano, Lutino, ano, Opa.
Lutino Opa. Magkano dito?
Tatlong libo.
Tatlong libo isa.
R F line yan, oh.
Tatlong libo isa po mga master.
Negotiable pa yan, may tawad pa.
Negotiable pa sa tatlong libo.
Oo.
Eh dito.
Ito, isang libo.
Ito isang libo yung green.
Split pail, taka pail.
Split pill tsaka pill. Isang libo dalawa.
Oh, dalawa na yan.
Isang libo po dalawa po ito mga master. Oh. Isang libo lang.
Tawel, kunin mo. Sete, sige.
Itong albino.
seven hundred.
seven hundred sa albino ni Sir Joel. Ito mura to kay Sir Joel. Dito sa ano mo, back to back pail.
Isang libo lang din.
Isang libo lang sa back to back pail palo. Ito kay Prince Joel, murang-mura to.
Isang libo lang yan, partner.
Isang libo lang oh. Napakamura ng ibon ni Sir Joel.
Amo, isang libo sa'yo?
Yan, ito pa oh.
Hindi ko na to. Pail to eh, pail.
Ito oh, ano.
Ikaw na lang kumuha. Kaya, wala pa pa.
Ito yung yellow ball mo.
Ayan, six hundred.
six hundred sa yellow ball, babae.
Babae, mature.
Babae, matured. Ito, albino.
Ayan, seven hundred.
seven hundred. Ito, murang-mura talaga magbigay ito ng ibon.
Ito, two fifty, normal.
two fifty sa normal. Ayan. Kakatail mo, magkano kakatail mo?
Kakatin mga Lutino, isang libo. Papalit na lang tayo nito, Will. Isang libo. Mama eh, mamaya. Ito. Ayan, isang libo lang yan.
Ah, puto ko.
Ito po ko. Kano sa poodle? seven thousand.
Ah.
eight fifty na lang, no?
Sige, na yan, pre. Umuhuli na yan eh. Na oh. Oo.
Ito, kakatayin mo, magkano?
Mga Lutino, isang libo.
isang libo sa Lutino.
Itong mga normal, eight hundred.
eight hundred.
Oo, isa.
eight hundred isa sa normal. Ito sa kabila, ganun din.
Oo.
Lutino, isang libo. Normal, eight hundred. Ayan. Sa cattle bone mo, magkano cattle bone mo? Ayan, oh.
two fifty kilo tuyo.
two fifty kilo toyo. Ayan po, mga master. Pwede rin pira-piraso, no? Mas makakamura ba pag per kilo?
Per kilo mas makakamura marami.
Makakamura ka pag per kilo.
Kasi tuyo yan eh.
Oo, mas magaang, no? Ayan. Sir Joel, contact number niyo po.
zero nine six nine, five one eight, three seven nine nine.
Ayun. Thank you, Sir Joel.